Gusto ko lang ibalik dito kay Mr. Robin Padilla yung kanyang binitawang salita na kuno ay magastos, pera ng taong bayan, pera ng gobyerno ang ginagastos sa mga investigasyon. Particular nga doon sa investigasyon ng mga nag-aakusa laban kay Quiboloy. Doon ay mukhang gusto niyang sabihin na sana ay wag nang ituloy ang investigasyon dahil malaking gastos daw yon. So dito naman sa balitang ito, kung naalala niyo po, hindi naman kasing sensational etong issue na ito kumpara sa issue ni Quiboloy. Ito po yung isang beauty queen na nag-disappear at ang mukhang may connection ito sa kanyang mga karelasyon. Yung nangyaring ito dito nga sa beauty queen, at itong kanyang karelasyon ay isang police, isang PNP personnel. Ayun. At si Mr. Robin Padilla ay parte po ng investigasyon. At ang sabi niya dito, or nag-raise siya ng resolution to push or to cite a police major in contempt over beauty queen's disappearance. Ayan. Meron ka rin palang investigasyon ganito. Ang masaklap dyan, pareho naman talagang gagastos ang gobyerno natin sa mga ganitong klaseng investigasyon. Pero kung ikaw ang mamumuno sa investigasyon ito at naandyan ka para or parte ka ng investigasyon, parte ka ng mag scrutinize doon sa mga sangkot, ay siguro'y walang patutunguhan yan. Sa tingin ko, walang patutunguhan. So kung titignan natin, mas masasayang po ang pera ng taong bayan dito sa gagawin mong investigasyon na ito tungkol nga doon sa beauty queen na nawawala. Dahil itong kasong ito ay hawak na rin naman. Hawak na rin po ng mga ng korte, nasa korte na po itong kasong ito. Ang pagkakaiba, yung case na itong si Quiboloy, yung mga complainants po ay sa Senado, sa Committee on Women, Children and Family Relation and anyway, Gender Equality stuff. Doon po nagreklamo yung mga complainants, yung nag-aakusa. Kaya nararapat lang na paimbestigahan ng chairwoman na si Risa Hontiveros. Ibig sabihin, mas kapaki-pakinabang yung magiging investigasyon sa kasong ito or sa case na ito ni Quiboloy kaysa dito sa kasong ito ng isang beauty queen. Hindi nga ito alam ng karamihan sa mga kababayan natin. Ang ibig sabihin, walang masyadong impact. Kung for legislation pareho, in aid of legislation ang ginagawang investigasyon na ito, sa tingin ko, mas dapat Na paimbestigahan talaga itong si Quiboloy kumpara sa mga akusado nga dito sa pagkawala o sa disappearance na itong beauty queen na ito. So ayan, Mr. Robin Hood Padilla, magastos yan din. In fact, baka walang patunguhan yung investigasyon nyo na yan. Kaya good luck.